Direk Lauren, ipinaglandakan na hindi basta-basta masisira ang nabuong samahan ng KimPau. Milyon ang nagmamahal, walang makakatibag kahit sinong mga bashers ang pilit na sumisira sa kanila. Hindi na bago ito, lahat naman ng mga artista ay may mga bashers din. Pero syempre ang KimPau ang pinaka pinag-uusapan worldwide. Kaya ang mga bashers ay talamak sa kanila. Nariyan na ang pag-uungkat sa mga nakaraan ng dalawa, especially kay Paulo Avelino na walang ibang bukang bibig ang mga naninira kundi ang pagiging amang binata at straightforward nito o hindi marunong makisama. Gayunpaman, pasasalamat pa rin sa mga nagmamahal sa KimPau dahil mas marami ang nagtatanggol sa kanila. Ika nga ni Direk Lauren, milyon ang mga makakalaban nila once na sirain ang KimPau. Ayon nga sa ibang pang nagtatanggol o ayon nga sa iba pang pagtatanggol, nakakaloka naman kasi ang mga netizens. Hindi mo alam minsan kung saan lulugar. Hindi na lang maging masaya sa KimPau. Pinipilit pa ang ibang love team. Hindi marunong rumespeto sa management at sa couple. Tutal, sila naman ang nagdesisyon. Ilan lang yan sa pagtatanggol. Kahit anong gawin nila, walang makakasira sa magandang samahan. Sila na ang itinadhana, kaya nararapat tanggapin ito. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.